Ano ba yan mga idol? Wala pa rin tigil ng baha dito sa ano, Kalaw, Luneta. Ayan o. Dito pa rin yan sa ano, Malate. Ayan o. Punta ako ng agency. Sa office. Ilang araw na to ah. Ayan o. Oh. Tapos binaba pa kami doon sa ano. Hindi daw makatawid yung jeep na sinakyan namin. Hindi daw makatawid. Oh, grabe. Ano? Nagbayad ka ng gusto sa jeep tapos hindi ka ano, hindi ka didiretso sa gusto mong babahan. Luneta. Ayan yung museum mo. Museum. Dito sa Luneta. Baka napunta na dito yung mga isda ng dagat. Oh. Agala kayo ti tabukol yun kakabsat. Ah, tigtabukol. Nagkuti pa nga magna. Ati masabat mo. Pero may orlag palo-palon. Ay na po ay ah. Naginayad kayo matakabsat. Hey, hey. Una yun. Madi malag sarsardingay natin tutunan. Nagpigsa ti palon na. Nung lumabas ti dadakkel nga lugan. Ay.
Ah, oh. Kapalalo. Gaputa kararamid ka no ajay preno na ka. Adi na mga kaya direct sound. Mabuting mutay. Ay. Nagadalay, mapo, kakabsat. Nay. Nya mitikas to yun. Mhm. Hindi ka ginadto, may paglis ka, wanay. Mabasakan. Ahay. Gusto di ko nada nga eh, presidente nga urnungan ti kano ti danom. Ito na yung sinasabi niya na ang tubig kailangan ipunin. Uh, kunana ni presidente. Oh. Ata na eh, naurnungan. Ahaw. Nya, met laon una yun. Hey. Talaga nga nababa to, ito Luneta, nababa.